Kanila lang, hindi pa ako nakatulog lang. <laughs> Pumunta siya sa akin. Kasi alam ko maawa siya sa akin. Kasi dito ako pumunta. Nagpabili ako ng katol niya. Kasi sinabi ko, daming lamok. O ayan. Pabili ako ng katol niya. Binilhan niya ako. Kaya ngayon, kagigising ko lang, galing kong natulog. Eh, pumunta siya ngayon dito. Chine-check talaga niya ako. <laughs> Ay, sanay na ako sa ganun, Lay. Anad ako sa ingon nana. Huwag kang mag-ano ha. Kasi, edit ng edit na naman ako. Ang hirap. Bigod. Yan. Sanay na ako. Matulog lang ako. Yun, yun lang. Yun ako makipag-argo lang. Kapag wala tayong pera lang, kapag medyo malaki yung mga space ng bahay niyo, pumunta kayo sa mga garahe. Huwag dun. Kasi nakakairita yun. Kasi tao lang, no? Kasi syempre, syempre, gusto naman natin yung ganun-ganun, no? Mga, wala talagang action or reaction, wala na siyang gagawin, kundi wala, didma, didmahan. Ganon. So, wala na talaga eh. Kaya, wala na ako, sabi ko sa anak ko, sabi na ako, gano'n lang. Pag manghihina ako, iwas na ako. Punta ako dito sa garahe. Dito ako. Kung magkakaroon ako ng problema, kasi kung dun, dun lagi, naiirita, laging ganun-ganun ako. So, ang ginawa ko, Lay, wag yan, yan. Kapag magkapera ako lang, ano, magpapagawa ako dito ng kwarto. Kailangan talaga namin sa, sa akin yun. Magpapagawa ako ng kwarto. Ayun. Kaya, kailangan ko. Harap pa salang patulog kasi lang. Masakit yung liog kasi yung unan ko ganun. Ganun na ako para akong nag, nag ano lang, nanaginip lang na parang, ano, ang dami kong nakikita lang. Tapos bumangon ako. Alam niyo, yung technique talaga lang, kapag masyado na talagang toxic at hindi kayo naghihiwalay at nagsasama kayo sa isang bubong, hala, huwag kayong ano, kapag argo na, sabihin mo lang yung sa gustong sabihin tapos umalis ka. Humanap ka na kung hindi ka makapag makalabas ng bahay niyo kasi mainit din. Lalo ka lang manghihina kasi mainit. Humanap ka ng space sa bahay niyo at doon ka matutulog at ihihil kasi sarili mo talaga, sarili mo lang talaga yung maka, uh, wala chance sa hinanakit niya yan.
So, umalis kayo at matulog kayo. Kasi yung pain, kapag masakit, mapapagod kayo, mawawala yung energy mo, parang mawawalan ka na talaga ng gana, parang nanghihina ka. Di ba matutulog ka na lang? Tutulog mo. Tapos pag bangon mo, huwag mong seryosohin. Ganun. Kung wala kayong trabaho, edi Diyos nang bahala sa'yo. Kasi,
Hmm.
kasalanan ko to eh. Hindi ako nagtatrabaho. Dumidiretso ako. Alam mo yung nagka-problema ng magulang, yung gustong umexit sa magulang kasi naging toxic na din yung magulang mo. Tapos gusto mo nang humanap ng lalaking makapag maka-rescue sa'yo. Ay, hindi yan totoo lang. Hindi yan.
Hmm.
Kasi yung relation, yung banang asawa, yung, yung pumasok ka sa isang relasyon, ay hindi biro lang. Akala mo masaya, mas nandyan yung pinakasakit na part ng buhay mo. Hindi lahat, pero kaunti, na, kaunti lang talaga yung maswerte sa lalaki. Isipin nyo na nga, pang forever na. Kaya, hindi talaga rason para humanap ka ng lalaki at makapag-rescue sa'yo, sa iyong pamilya. Yung dapat mong gagawin, umalis ka sa pamilya at maghanap ka ng trabaho, ng sarili mo. And then, kapag sa tuwing mag-aasawa ka, kapag toxic na, kaya mong dumistansya. Hindi ka didistansya sa isang grahe na katulad dito. Dumistansya ka na mawala sa kanya. Kasi kapag sobrang sakit na, kailangan mo talagang dumistansya. At kailangan mo talaga may permanent income ka. Kasi lalo na kapag may anak. Di yan rason. Maghanap ka ng trabaho para makawala ka sa toxic ng parents mo. Yun ang dapat, yun the best way. Hindi yung humanap ka ng lalaki at makapag-rescue sa'yo. Di yan totoo. Di, lalo lang masasaktan ka. Mm-mm.